Magandang umaga mga kabay. Meron tayong approve estimate ngayon mga kabay. Ayan. 39100. Yan po yung number niya mga kabay. Bali dito 58999 yung model nito mga kabay. So ayan, papaandarin natin mga kabay. Iba po kasi yung tunog niya eh. Parang sakit sa tenga. Tsaka mavibrate po siya mga kabay. So titingnan natin mga kabay, bubuksan natin. Medyo mahaba-habang minuto to bago matapos. Ayan. Tsaka tumatagas din po yung langis. Ayan mga kabay. Ayan. Basa po siya dyan. So maaaring sira yung seal dito. Kaya tumagas yung langis. So bubuksan natin mga kabay. Tara, samahan nyo po ako. So ayan mga kabay, naluwagan ko na po lahat ng tornilyo. So titingnan na natin yung loob mga kabay kung anong nangyari, kung bakit ganun yung andar niya. Parang mali talaga. Ano po yung gumawa mga kabay? Parang binaliktad mga kabay. Yung ganito. Ito mga kabay, dapat dito to. Yan. Dito dapat nakakabit yan. Tapos yung rubber, tsaka yan. Yan, ganyan dapat. Eh kanina, pagkalas ko, ganyan na po yung forma. Yan. Nakaganyan na po siya. Napansin nyo po ba kanina mga kabay? Pagkalas ko, nakaganon na siya oh. Yan. So mali po yung forma na yan mga kabay. Dapat yung bakal muna. Ito. Ito. Dito muna to. Ganyan. Bago yung rubber. Yan. Tapos itong nakatakip niya. Yan. Ganyan dapat forma. Kaya siguro maingay. Pero titingnan din natin yung sa loob mga kabay. Baka putol yung connecting rod.
Tingnan natin yung loob. Bakit ganun? <coughs> Excuse me po. So ayan mga kabay, wala po. Hindi po siya sira. Ayan. Hindi siya sira mga kabay. Baliktad lang po yung pagkakabit, kinalas. So ayan mga kabay, nabuksan ko na po. Wala pong sira yung connecting rod niya. Ayan, buo pa po. Pati yung o-ring, okay pa mga kabay. Striker niya, okay pa din. Ayan. Yung seal niya mga kabay, yung sinabi ko sa iyo, baka sira, sinabi ko kanina. Kaya tumagas, hindi po. Ayun oh, buo pa po. Maluwag lang po yung tornilyuhan niya, yung 6 na piraso. Bali, binuksan po kasi ito eh. Hindi ko alam kung bakit binuksan nila. Tapos yung ingay kanina mga kabay, dito lang po ang problema nun, no. Yan. Di ba po, ganyan yung pagkakabit niya. Kanina hindi po ganyan. Ganito po siya. Yan. Ang pagkakabit nito kanina mga kabay ay pag ganyan. Ito to. Rubber ang nauna. Ayan. Ganyan po yung pagkakabit kanina. Tapos saka hinuli yung bakal, yung washer. Ayan. So maingay ho talaga yun mga kabay. Ayan. Ayan.
Maingay ho talaga yan kasi mali ho yan. Ganun ho ang kabit kanina. Ganyan. Ayan. Ang tamang kabit talaga niyan mga kabay, ito muna, yung washer. Ayan. Yan, nakaganyan ang forma niyan mga kabay. Para hindi ho siya maingay. Tapos yung rubber niya. Yan. Ganyan po ang formang tamang pagkabit niyan. Ayan. Binaliktad po kasi kanina eh. So, titingnan natin mga kabay ngayon. Bubuuin ko to uli. Ayusin, gagrasahan natin, tapos lalangisan. Tapos ganyan na po yung forma ang ikakabit natin mga kabay. So, abang-abang mga kabay ha, titingnan natin. So, ayan mga kabay. Nilagyan ko na po ng grasa. Ayan. Bali, kakabit na muna natin tong gitna mga kabay. Ito. Babalik lang siya natin sa dati. Ayan. Yes. Yun. Pasok na, Brad. Huwag mo na akong pahirapan. Tapos, ito mga kabay, babalik lang natin to sa kanyang kinalalagyan. Yan mga kabay, tapos ihigpitan natin ulit itong screw. Alin screw, ayan. Ihigpitan lang natin mga kabay. So ayan mga kabay, naikabit ko na yung gitna. So isusunod naman natin ito. Ayan. Bali, lalagyan muna natin ng langis mga kabay. Ito. Ayan. Higpitan lang natin ito mga kabay. Ayan. Dito po, lalagyan natin ng langis. Ayan. Kasi naubos po yung langis niya mga kabay eh.
Dahil nga maluwag ito, kaya naubos yung langis. So ito mga kabay, sasara na natin. Sasara na natin to. So, yan mga kabay. So ayan mga kabay, nakabit ko na. Ayan. Dadagdag na lang natin yung tornilyo na natira. Ayan. So, ayan mga kabay. <clears throat> Bali, dudublihan lang natin ng higpit. Kasi baka mamaya hindi na naman humigpit. Para lang makasiguro tayo. Bakit ayaw mo humigpit, Brad? Pinakialaman nga talaga to. Ayan, busalsal po yung dalawang screw mga kabay. So kailangan natin. So ayan na mga kabay, nakabit ko na po. Bali okay na. Ayan. Wala na po siya yung malakas na ingay na parang bakal na nagdidikdikan. Ayan. So yan lang po mga kabay, baliktad lang po yung sa beat piece niya kaya maingay siya. So ang babayaran lang ng customer nito mga kabay, labor lang po. So yan lang po mga kabay, maraming maraming salamat. Bye bye.